Ano ang epekto ng korupsyon sa ating kapasidad na tumugon sa mga pangangailangan ng bayan sa panahon ng mga natural disasters? Ito po muli si Attorney Mike Operario at gusto kong pag-usapan po natin yan sa araw na ito. As early as May 29 to 2025, nung lumabas na po yung first figures noon tungkol sa ating budget deficit, sinabi ko na po noon na with 480 billion na budget deficit, medyo delikado ang kondisyon ng Pilipinas noon because nasa first quarter pa lang tayo ng taon ay halos kalahating trilyon na ang nawawala or kulang nating pera na kailangan natin para tugunan ang lahat ng pangangailangan ng pamahalaan. Yung budget deficit kasi, ibig sabihin nito, kulang yung pera natin. Mas malaki yung ginastos kaysa doon sa aktual na kinita ng ating pamahalaan. Now, I was worried then on May nang nilabas yung video na yon kasi wala pa po tayo sa disaster season. Nasa Mayo pa lang po tayo, summer pa lang nun. Pero ganito na kalaki yung ating budget deficit. Why is there a need to be concerned? Bakit kailangan tayong medyo kabahan tungkol sa ganong klase ng sitwasyon? Kasi po, ang ating pong disaster response ay, although nakapaglaan ka ng budget dyan, ng pera dyan, ay that is subject still to the availability of funds. Ano, ngayon po na Oktubre na tayo, na 3 months to go, ay patapos na yung ating taon. Actually, November na ngayon, ano, 2 buwan na lang, tapos na yung taon. Ang budget deficit natin is more than 1 trillion already, and it is projected na baka lalampas pa ito doon sa 1.5. Although sinasabi ng Department of Finance, mahihit daw nila yung target na 1.5. Grabe, ano? Iniisipan nila na hit nila yung target. Eh, wala pong target doon, ano? Yung target na sinasabi nila ay yung target na kakulangan, na hindi sila lalampas doon sa kakulangan. Eh kaso, by this time, it appears as if mukhang tatamaan natin, lalampasan natin yung projected na kakulangan na yan. Na 1.5 trillion, baka maging 1.6 trillion yung magiging projected na budget deficit natin. Ngayon, kung kulang ang pera, saan natin kukunin yung pangresponde natin sa mga natural disasters? Ito pong sineset daw ng Malacanang ay 760 million ang i-release nila sa mga disaster hit areas sa Kabisayaan, kagaya ng Cebu, ang Negros, Eastern Samar, at iba pang mga karatig ng mga probinsya. 760 million pesos, not even 1 billion. Sa Cebu pa lamang po, sinasabi ni Governor Baricuatro, 24 billion ang ginastos nila sa mga flood control projects. Nasaan yung flood control projects? Well, apparently, hindi ito Either hindi nag-exist o hindi siya naging epektibo sa pagkontrol ng flood. Apparently, mukhang hindi lang siya hindi naging epektibo, I think it aggravated the situation na imbis na control yung pagbaha, ay lalo pa nitong pinalala yung pagbaha. Kasama po dun sa mga defective na mga flood control projects ay itong mga proyekto na nakasisira sa kalikasan, ang mga minahan, pagputol ng mga puno, yung mga property development sa mga kabundukan na nagpabilis ng pagbaba ng tubig sa mga ilog at hindi na kinaya at nag-spill over ito. Dito makikita natin talaga yung serious effect of corruption sa ating bansa. Dahil laging nagiging prioridad nila ng mga ahensya ng pamahalaan kung saan sila kikita ng pera. Pag ikaw magkakaroon ng property development sa minahan, lagi po dyan merong mga lagayan, lagi may ayusan na nangyayari. But the environment is the last to be concerned, last ng concern ng mga nasa pamahalaan. Ang tinitignan nila, kunwari, is the development that it will introduce. Imposible po na ikaw ay magpaplano ng development nang hindi mo inaaral yung cost of that development. Ang iniisip mo, yung kikitain, di umano, ng pamahalaan, ano? Yung kikitain na ibabayad sa pamahalaan. Pero sa tingin ko, mas malaki yung ibinabayad ng mga under the table doon sa mga opisyal na nag-aaproba ng mga permit at ng mga ECC at kung ano-ano pa para dito sa mga property development na ito. And again, this is where corruption comes in. You cannot plan development o pag-unlad ng isang bansa o ng isang lugar na ang binibilang mo lang is the benefit without counting the cost. Yung cost ang mas mahalaga dyan. Because then, you will realize, doon mo lang malalaman, is the benefit worth the cost? Totoo nga, kikita ka ng 2 bilyon. Ay tingnan niyo yung naging disaster nito sa Cebu. Hindi lang po 2 bilyon yan. It has to be more than that. It will probably be running from 50 to 100 billion already. Yung direct cost pa lang doon sa mga bahay at saka yung mga sasakyan, property, disruption of life, it's gonna cost even more. Yung rehabilitation of this place na parang tinamaan ng giyera sa Marawi will be even more. Ano, hindi lang po isang bilyon, hindi lang 600, 760 million ang kailangan mo para dito. And this is where the cost comes in. Yung pong halaga ng nawawala sa atin ng dahil sa korupsyon at dahil sa pagkawalang bahala sa importansya ng pagprotekta natin sa ating kalikasan. Dahil sa interes na politikal ng ilan at interes na pinansyal ng mga namumuno sa kasalukuyan.
Kaya po tayo ay kailangan na patuloy na nagvo-voice, na nagboboses ng ating concern laban dito sa korupsyon. Pero hindi ka pwedeng tumutol sa korupsyon na ang nilalabanan mo lamang ay ang korupsyon, because ang korupsyon ay hindi tao. Hindi mo yan pwedeng ipakulong, hindi mo yan pwedeng managot. Corruption is an act. Ang kailangan mong habulin dito, ang kailangan mong tuligsain dito is not corruption, kundi yung mga corrupt tao, kapatid, ang dapat nating pinagsasalitaan at hinahabol dito. At hindi lang yung idea ng korupsyon. Pag sinasabi ninyo, labanan natin ang korupsyon, pero hindi mo mabanggit kung sino yung corrupt na nilalabanan mo, tumigil ka na. Isa kang duwag. Wala kang masabi kung sino yung corrupt na sinasabi mo. Hindi mo pwedeng ipakulong yung korupsyon na yan. Sabihin mo, labanan mo kung sino yung tao ng mga corrupt. Diyan lang magkakaroon tayo ng epekto itong laban na ito para sa pag-aayos ng ating pamahalaan. Corruption in the long run is gonna kill Filipinos and many more will die nang dahil dito sa kapabayaan ng pamahalaan ito at yung kanilang mga pagiging kriminal na pagnanakaw sa ating pamahalaan. It's not gonna cost them. Yung mga nagnanakaw, ligtas sila sa mga malalaki nilang mansyon, mga kotse, walang tatamaan sa kanila. Tayo ang tinatamaan dito. At ngayon, as we speak, there's another storm coming and heading our way. And by all indications, sinasabi na baka ito ay super typhoon. And God forbid, manalangin tayo na sana hindi ito mala-Yolanda na tatama naman sa Luzon. Sapagkat baka hindi natin kayanin ang isa pang another disaster na kagaya nito. The government is already running on fumes. Ano? Halos wala nang pondo. Wala na talagang pondo, nasa budget deficit na tayo. At wala tayong pagkukunan ng pag-respond. Wala tayong aasahan, hindi ang pamahalaan, kundi ang ating mga sarili. But tayong lahat, patuloy tayo na mag-participate dito sa usapin na ito. Tayo ang apektado dito at tayo ang mayroong primary na responsibilidad na labanan ito. Huwag tayong basta umasa sa mga politiko. Ikaw, ako, mga ordinaryong tao, ang mga iskumbro ng Pilipinas. Tayo ang may karapatan na lumaban dyan at ito ay obligasyon nating lahat. Pero sa ating pakikipaglaban, kailangan po patuloy tayo na nagsasaliksik, patuloy tayo nagsisipag-aral, sapagkat mahirap makialam ang taong walang alam. God bless you, God bless us all. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas.